Hello everyone! Sana okay po kayo dyan. Medyo madilim pa po sa bahay namin kasi kagigising ko lang po. Ayan nga po palang yan, si Ganda. Ano po siya? Nandito po kasi yung bunso ko pong anak for 1 month sa amin. Kaya imbis po na doon po kami sa room na to, eh dito po kami natutulog ngayon sa ano. Nandito po kasi yung bunso ko pong anak at ang misis niya. Kaya naisipan po namin, ayun po yung baby dog po nila, kaya may mga pad po dyan sa ano. Hi Juno! Kaya naisipan ko pong dito lang po sa couch namin matulog. Instead po doon sa, ito po kasi dito yung kwarto. But ayoko pong matulog dyan sa isang kwarto na yan. Kaya dito po ako nagtatambay. Kasama ko po yung si Babusa po. But ito po si Ganda. Para po matahimik siya na makapag-video po ako ng tahimik, binigyan ko po siya ng treat. And ito naman pong isa, naghahanap din po siya. But yung ano ko po today, yung purpose ko po today na ng pag-video ko, eh ipapakita ko po yun pong ano, driveway po namin ay ano po, papalitan po ng semento. So, June, you can go. Go, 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 Buga. Papalitan po yung semento. So, kahapon na po nila ini-start. No, you can't go. No. Kahapon na po nila ini-start. Ito pong aso, gusto niya pong lumabas. Juno! Move, Guga. Please move. Okay. No, no, no. Gusto pong tumakas ng aso. So, ayan na po yung first off nga po pala, ito po yung halaman ko dito sa front. Nagkaroon na po siya ng mga ano, purple flowers po. Hi, Juno! Juno!
Nagkaroon na po siya ng purple flowers. So, but ito po yung ano, ito po yung dati ganito po siya, may ano po, ito nga pong ano namin, daanan. So, ayan na po siya ngayon. Kahapon po, dito po ako. Kahapon po, hinukay po nila. Yun po si Juno, oh. Hinukay po kahapon. So, ayan po yung nangyari. And wala na pong semento. Papalitan po nila. Ayan. Ayan po siya. Kaya hindi maingay po doon. Nagwawalis po kasi ng yung mga talsik po kasi ng semento, winawalis po ng mister ko. And ayan po ang dahilan na ano, na doon po nakalagay yung mga sasakyan. Ito po sa asawa ko. Instead po na doon. Kasi nga po ano, ginagawa po tong ano namin, daanan.